Ito po yung aming lupa. Nagpalinis po ako para magpatanim po ako ng kape, tsaka saging, at tsaka pichay. Kaya para mabubuhay po yung lupang na ang tagal na ring hindi nataniman. Ganito po ang buhay sa probinsya. Kung hindi ka masipag, mamamatay ka. Kaya kailangan maging masipag ka. Kasi yung mga iba talaga na hindi masipag, yan, nagpupunta po sila sa Maynila na namamalimos. Kahit ang bahay nila nangangalakal, ganon. Kahit matutulog sila sa ilalim ng tulay. Kaya sa akin, gusto ko lang talaga sa probinsya, kahit man mag-alaga ka ng manok, magtanim ka ng mga talong, pechay, gaya ng pinapagawa ko ngayon, pinapagawa ko ngayon. Yan, ito po yung asawa ng aking pamangkin. Yan, linilinisan niya po na kasi gusto ko pong magtanim po sila ng kape. Kape at saka yung kung gusto nila yung magtanim din sila ng mga yung pechay daw. Kaganito po kung paano magtanim ng pechay. Chinese pechay. Yung may bulaklak at saka walang bulaklak. Ganito po ang buhay ng probinsya, napakasaya. Basta buo ang pamilya. Naka parang step-step na po yung pagtaniman ng pechay po yaan. Ganyan po kung ano yung style niyang magtanim ng pechay. Ganyan po. Yan. Ang galing talaga. Magtanim hindi biro, maghapon nakayuko. <laughs> Kantahan natin yung asawa ng pamangkin ko na tatanim ng pechay.
Kaya nakikita ko talaga sa Maynila, ang daming nagpupuntang mga outsider, mga galing kung saan lupalop na gustong-gusto nilang nangangalakal, kung namamalimos, yun, nagtitinda ng kahit konti-konti, pero ang sarap kaya kung tumira sila sa probinsya nila. Pero yun talaga, karamihan. Pero kami talaga, mga Igorot, talagang masisipag kami. Yan, ganyan po, linagyan nyo po ng, ano ba to, yung sinunog na pinag-anuhan namin ng uling. Yan, para hindi po anuhin yung langgam. Ito po, kasi meron po kasing sayang doon na mga kahoy na ipil-ipil. Kaya nga sabi ko, ulingin na lang nila para sayang din pambili nila ng bigas. Kaya inuling nila yung mga ipil-ipil doon na iniwan ko. Kasi ang dami kasing ipil-ipil doon. Eh, ang lalaki na. Kaya sabi ko, ulingin na lang nila. Pero first timer silang maggawa ng uling. Pero okay naman. Kasi tinuruan naman sila ng aking bayaw. Pero mali pa rin kasi first timer nga silang ano, na magkuha ng uling. Ano ba yun? Maggawa ng uling. Ganito po ang kung paano gumawa ng uling. Sino makarelate dyan? See, ang sipag nila kahit na ano. Pero 3 times a day silang kumakain ng masasarap, masustansya na mga tinanim nila. O, kung walang ulam, yan ang manok, pato, tsaka yung mga beans ng dati kong ano, yung last na vlog ko na ang daming bunga ng Baguio beans nila. Yan, nag-harvest na sila ng uling. Yan po. Oh, diba? Kaya kayo dyan, kung sino makarelate, wag po kayong maarte. Kung kahit na ano, ang mga pamangkin ko, hindi naman sila sanay sa ganyang trabaho.
Ang mga pamangkin ko,
Pero nung nag-asawa na sila ng maaga, kailangan sanayin nila. Ganyan po talaga. Kung maaga ka nag-asawa, hindi nila natapos ang kanilang pag-aaral, yun, kaya kailangan hindi sila maarte. Kaya yun, talaga, Yan ang mapapala ng nag-asawa kaagad. Kaya, pero wala na rin choice kasi nag-asawa na sila at saka okay naman, masipag naman ang kanilang naging asawa. Yun, natutunan silang magtrabaho sa bukid.